Hanapin ang tatak ng pagsuri sa mga bibiling karne. Ito ang payo sa mga consumer ni National Meat Inspection Services o N M I S twelve Regional Director Mirna Habacon. Paliwanag pa ni Habacon, ang pagkakaroon ng Meat Inspection Certificate para sa local meat o Certificate of Meat Inspection sa imported meat ay patunay na ligtas for human consumption ang bibiling karne. Hinikayat din ni Habacon ang mga vendor na i-display ang certificate sa kanilang mga stall para makita agad ng mga consumer. Ayon pa kay Habacon, karapatan din ng mga mamimili na hanapan ng nasabing mga dokumento ang mga meat vendor. Mahalaga kasi ayon pa kay Habacon na masiguro na ang mga karne ay ligtas at galing sa mga lehitimong sources.
Maganda tayo ay nagtatanong para ihang talaga nila yung meat inspection certificate para lahat ng ating mga binibili ay assured tayo na galing talaga sa legitimate sources ang mga karne.
Si N M I S twelve Regional Technical Director Mirna Habacon. Umapila rin si Habacon sa mga L G U na magtatag ng sariling Bantay Karne Task Force para sa mas mahigpit na meat monitoring. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.